Sumama ka lang sa amin.
Teka, namumukhaan kita. Di ba ikaw yung hepe ng Santa Marcela? Naligaw ka yata.
Hindi ako naligaw. May sadya ako sa inyo. At marahil, alam niyo na kung ano yun.
Ba, hindi namin alam yun. Hindi naman kami manghuhula ah.
Ah, ganon. Lilinawin ko. Naparito ako para bawiin ang ninyo na siyang patron ng Bari Pugtong. Gusto nilang maibalik ito sa kanila. Hindi dahil sa taglay nitong hiyas at ginto, kundi naging bahagi na ito ng kanilang pananampalataya sa maraming henerasyon.
Hindi naman namin kinuha ang pananampalataya. Ginto lang, garing, at hiyas ang sa amin.
Ang lakas naman ng loob mo, hepe. Dumayo ka pa rito na nag-iisa.
Hindi ako nag-iisa. May kasama akong tatlo.
Niloloko yata tayo nito ah.
Oo nga eh.
Hindi ko kayo niloloko. Ito nga isa eh. Ito pa yung dalawa. Bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon.
Ano? Kami pa bibigyan mo ng pagkakataon? Hepe, nasa bakuran ka namin. Gusto mo itumba ka namin ngayon?
Umalis na muna kayo.
Ibalik niyo lang ang ninyo para wala tayong problema.
Anong problema? Ikaw ang may problema! Pumasok ka sa umuloy! Baka hindi mo kami kilala.
Kilala ko kayo. Kayo yung pangkat na sinuka ni Kariko. Dahil pang sarili lang ang lakad ninyo. Kinakasangkapan niyo lang inyong simulain para mangurakot, mangulumbat at pumatay ng tao ng walang dahilan.
Ang daming paisatsat!